Bago na naman for today's video. So ngayon guys, mag behind the scenes tayo guys kay It's Me Chrislyn kasi kukuha siya ng papaya. So ayan, what's this? Guys, ang papaya.
Guys, may papaya dito. Oh, ang dami.
Wala, kuha.
Ang lalaki pa, oh.
Ay, no, may hinog na oh.
So, since hindi natin kaya umakyat dyan, nanonood tayo at mag-behind the scene.
Ayan, mataas na puno ng papaya at hinog na siya.
Si ate nga daw aakyat eh.
Mas malalaki pa nga yung ano, yung...
Akyatin niya yung papaya, guys.
Parang yung sa may ano eh, yung unyango ano eh.
So,
Dahan-dahan mo ito, baka malaglag ka.
Para mabilis. Hindi mo makuha yan.
one, two.
Si ate. Diyan lang yan, hindi na makakakyat yan.
Ang dami na. So, hindi niya kinaya ang pag-akyat, guys.
Ah, si Andrew na.
Yan. Nice one.
Diba? Masarap na sabi ni Jason kung... Kasi,
Wow!
Kaisa na tayo.
kinukusarado yan dyan sa taas eh.
Ayan, bawal kasi ihagis kasi.
Nice one.
Ilan yan, lima?
Oo, lima. Dapat pa nga isa yan eh. Ikaw nga, ito sa iba, dinaway ako.
Lima for two hundred pesos.
Kasi sabi ko mangiyak ako kasi nahirapan ako kumain.
Tayo ka nga, sige nga.
Kaya sabi ko pag may nanay, kunin ko.
Ay pa, yung sa likod din bro.
Yan, pangalawa na.
Ito, putin.
Dapat ko kay tabla nyo lang umakyat kayo.
Kumabit sa gitna eh.
Nangyari lang din niya kasi mabigla doon ng ulam. Kaya sabi ko,
Ay, Cherry Rose, aroma.
Ito yung
So
ay nakaano?
medyo maliit-liit para ano.
ayan ang nakuha.
Back, back.
Magang.
One, two.
Play? Dito ka, paharap ka na rin. Pwede na.
Okay na yan, diba?